What's up mga kabindors? Panibagong araw, panibagong adventure naman ang Team Vendors dito sa Davao de Oro. Kaya ngayon mga kabindors, magtinda kami dito ng balloons mga kabindors. Kaya samahan nyo kami mga kabindors. Ito yung bagong uh, sasakyan natin dito mga kabindors. Oh. Ito yung uh, ginagamit dito sa Mindanao mga kabindors. Tingnan mo dito mga kabindors. Oh. Tingnan mo. Mm? Yan. Yan yung mga flying balloons namin dyan mga kabindors. Ito yung tangke natin mga kabindors. Para sa ating ano. Yan. <clears throat> Yan mamaya mga kabindors, lagyan ng kadena yung ano dyan, yung ang gulong para makaakyat kami doon sa bundok. Yung sa mga kasulok-sulukan dyan sa bayan ng uh, Maragusan. Lulusob na ang Team Vendors dyan. Kaya tara, let's go! Biyahe na kami mga kabindors. Yan na, si Bruce Lee, oh. Yan, sakay na kami. Yan. Oh, yan, tubig natin mga kabindors. Naiwan. Ano? Sakay namin ni Bruce Lee. Bye-bye muna sa ating mga viewers. Bye-bye muna. Bye-bye. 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 Kamay ang kamay. Yan, bye-bye. Yan, mga kabindors, let's go! What's up mga kabindors? Panibagong araw, panibagong adventure naman tayo mga kabindors. Kaya tara, ano pang inaantay mo? Let's go mga kabindors!
Tara na ka-vendor, sama sa aking biyahe. Follow, like at subscribe lang ang pamasahe. Samahan mo ako, maglako dito sa kalye. Huwag ikahiya kung ano man ang diskarte. Minsan di may benta, minsan din ay maginaw. Walang ibang babago sa buhay kundi ikaw. Kung meron kang pangarap, samahan mo ng galaw. Tiwala sa sarili, sa bukas ka tumanaw. Ang buhay natin to ay parang paglalako. Minsan din matumal, minsan, minsan, minsan malago. Seryoso sa buhay kasi di natularo. Bago pumanaw, secure future ng anak tsaka apo.
What's up mga kabindors? Panibagong araw, panibagong adventure naman tayo mga kabindors. Kaya tara, ano pang inaantay mo? Let's go mga kabindors!
Dadalhin ka ng pangarap mo sa kung saan saan. Kasama ko Team Vendors kaya walang iwanan. Maglalako kami banda kung saan saan. Kung meron man problema tayo magdadamayan. Kasama ko sila sa hirap at ginhawa. Kasama umiyak pati tumawa. Team Vendors, isang tropa, isang pamilya. Sama-sama tayo sa hirap at ginhawa. Sa mumuting kita ibahagi sa iba. Tulungan ng iba, turo ni Ama. Kung di ka tumulong, huwag magtuturo. Kasama kong kumain lang, kasamang maglako.
What's up mga kabindors? Panibagong araw, panibagong adventure naman tayo mga kabindors. Kaya tara, ano pang inaantay mo? Let's go mga kabindors!
What's up mga kabindors? Panibagong araw, panibagong adventure naman ang VINDORSTV. Yan po mga kabindors, oh. Municipality of Maragusan, Davao de Oro. Yan, dito yung Team Vendors ngayon, oh. Yan, tinda kami dito mga kabindors. Yan, oh. Import yan mga kabindors from Maragusan yan, oh. Ha, Pinay bitaw yan mga kabindors. Oh, kita niyo, i-zoom ko yan mga kabindors. Yan, oh. Yan, Municipality of Maragusan, Davao de Oro yan mga kabindors. Anawa, oh. Oh. Oh, Davao de Oro. Yan, shout out sa iyo mga kabindors. Tara, let's go mga kabindors. Yan, oh. Yan, oh. Tao mga kabindors dito sa bayan ng Maragusan, oh. Oh. Ang lobo ni VINDORSTV, solo na naman. Mga taga Palawan dyan na nagagawa-gawa na. Yan, oh. Isa-isa lang ha, huwag magtulak-tulakan. Marami tayo reserba dyan. Ah, kato mga taga Palawan dyan, magdayo na kayo dito sa Mindanao. Solo na naman ni VINDORSTV. Oh, solo na naman namin, solo. Oh, bata, baligya. Baligyan mo yung adong. Baligyan mo na yung lobo. Asa yung lobo? Nagkiyos naman yung lobo dong. Baligyan mo na. Ah, lile.